Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na
Pinuntahan noon ni Kuya Roel si Miss Reychelle sa kanilang bahay. Ito ay kanyang kinamusta. At nung kinamusta niya si Miss Reychelle ay sinabi naman ni Miss Reychelle na okay lamang daw siya.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Kinamusta din ni Kuya Roel ang kanyang pag-aaral. Masaya namang sinabi ni Miss Reychelle na okay lang ang kanyang pag-aaral at mataas pa rin ang mga grade na nakukuha niya. Hindi daw siya nagpapabaya sa pag-aaral sapagkat ito ang kanyang unang pangarap, ang makapagtapos ng pag-aaral.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Pagtapos nito ay pinaalam ni Kuya Roel si Miss Reychelle sa kanyang ama. Pinaalam niya kung pwede daw bang dalhin ang dalaga sa pasyalan sapagkat noong araw na yon ay Valentine's Day. Pumayag naman kaagad ang papa ni Miss Reychelle sapagkat may tiwala na ito kay Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Nung nandun na sila ni Kuya Roel ay bumanat si Kuya Roel. Sabi niya, Reychelle, ano ba yung mga ganap sa school nyo kapag Valentine's Day? May mga booth-booth din ba kayo? Sumagot naman si Miss Reychelle at sabi ni Miss Reychelle, opo, meron nga kaming mga jail booth. Tapos meron din kaming marriage booth.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, This time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cool.
Nang narinig ni Kuya Roel na sinabi ni Miss Reychelle na meron silang marriage booth, sabi niya, "Oh, meron pala kayong marriage booth eh. Pwede bang gawin natin yon, Reychelle? Pero this time, totohanan na." Kinilig naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cool.
Isang beses ay nahuli pa ni Miss Reychelle si Kuya Roel na nakatitig sa kanya. Natawa naman si Miss Reychelle at sabing, "Oh, bakit ganyan ka makatitig?" Natawa naman si Kuya Roel at sinabing, "Paano kasi? Sobrang ganda mo eh." Kinilig naman si Miss Reychelle. Grabe at pinaparamdam sa kanya ni Kuya Roel na napakaganda niyang dalaga.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Tinanong din ni Kuya Roel kung ano daw ba ang mga nangyayari kay Miss Reychelle sa kanilang school tuwing Valentine's. Sabi naman ni Miss Reychelle, ah, normal lang, may mga bumabati sa akin. Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, eh, may nagbibigay ba sa'yo ng bulaklak? Natawa naman si Miss Reychelle at sinabing, oo, may mga nagbibigay din sa akin ng bulaklak, chocolates, tapos yung iba doon mga secret admirer ko. Natawa naman si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di?
Nang malaman ni Kuya Roel na may mga secret admirer si Miss Reychelle, ay mas lalo siyang ginanahan magpasikat sa babae upang siya ang mapansin nito.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time, it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang
Mister Cupido.
Tinanong naman ni Kuya Roel kay Miss Reychelle kung anong araw ba ngayon. Sabi naman ni Miss Reychelle, ah, ngayon, February fourteen, two thousand twenty-three. Nag-reply naman si Kuya Roel at sabing, Uy, sana pala mag two thousand twenty-five na. Bigla namang nagtaka si Miss Reychelle at sabing, Ha? Bakit naman? Bakit gusto mong mag two thousand twenty-five na? Natawa naman si Kuya Roel at nag-reply ng, Kasi sana two thousand twenty-five na para maligawan kita. Kinilig naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Sabi ni Kuya Roel ay sana two thousand twenty-five na sapagkat sa two thousand twenty-five ay eighteen years old na si Miss Reychelle. Nangangahulugan nito na pwede niya nang ligawan ang dalaga. Kinilig naman si Miss Reychelle sa mga unexpected na banat ni Kuya Roel.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido, ako na may tuloy.
Makalipas din ng ilang minuto ay nagulat si Miss Reychelle sapagkat may binigay sa kanya na flower si Kuya Roel. Sabi din ni Kuya Roel, Reychelle, sorry kung ito lang yung flower na mabibigay ko ah. Pero sana maging masaya ka kasi alam ko favorite flower mo to. Kinilig naman si Miss Reychelle at sabing, paano mo nahulaan yung favorite na flower ko? Sabi naman ni Kuya Roel, syempre, gustong gusto kita eh. Kinilig naman si Miss Reychelle.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Baby, this time it'll be love and they'll find.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako, para bang himala ang lahat ng
Mister Cupido.
Sinabi pa ni Kuya Roel na kahit gaano daw siya katagal maghintay sa dalaga ay hihintayin niya talaga ito na maging handa sa kanilang pagsasama sa hinaharap o kung sa kanila man pumanig ang tadhana at maging sila. Hanggang dito na lamang ang ating update sa nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat sa panonood. Bye!